Unang-una, kahapon lang merong announcement si Pangulo na siya mismo daw, di ba, yan yung panawagan niya. Una, call po sana ng Congress yun, dahil Congress po ang nagpapasa ng budget. Pero bagamat supportive po kami na merong ganitong hakbang, at least hindi sarado kasi ang alam natin sa bicameral conference, kahit ano yan, budget o kahit anong batas yan, laging sila-sila lang yung nag-uusap, no? Hindi natin alam kung sino yung mga miyembro, saan gaganapin, at kung ano yung mga pinag-uusapan. So magkakaroon ng live stream, isang magandang hakbang yun. Pero tingin namin bilang mga advocates, hindi sapat yung live stream lang. Kasi tama, pag sa live stream, meron tayong mahawakang recording, malalaman natin kung sino yung nagsasabi ng mga ganitong insertions, kumbaga, mababantayan kung anu-ano yun. Pero kung walang genuine access, talagang bitin. So sa genuine access ang sinasabi natin dito, talagang buksan, di ba? Payagang pumunta ang mga ordinaryong mamamayan sa mga bicameral conference, pero hindi lang yun. Dapat meron silang mga dokumento. Asan yung mga budget documents? Kasi kung wala yan, mahirap din para sa atin na maintindihan kung ano yung laman ng budget.